O mga kadudis, dalian natin yung bahay natin. Dalawa bagyo natin ngayon. Ang solar natin, ubod ng lahat. So, solar natin mga kadudis. Yusi dito.
You see. Siyempre, papakita natin yung mga ano natin.
Wala yung... Oh. Eh, kinuha na ito.
Ha?
Oh, be. Wala si Taytay, kaya tayo na lang. Dalian natin mga kadudis. Para sigurado. Sabi naman ni Kapitana, pwede lumikas eh. Hindi na po. Dito na lang po kami sa bahay. Gumawa na po ako ng higaan namin. Ingat kayo mga kadudis. Baha po tayo. Yung, yung buko ko po, oh. Tinanggalan ko ng dahon para hindi ano ng hangin.
Dagat na sa atin eh.
Dagat na po ito.
Wala nang kitang lupa.
Hmm. Ingat po mga kadudis. Ingat, ingat. Mga ano yan. Para na-update natin, maanuhan tayo.